Quarter three, Aralin three. Mga pangunahing panitikan sa panahon ng pananakop ng Espanya. Dula, Senakulo, Moro-moro, Sarsuwela, Tibag, Flores de Mayo, Santacruzan, Awit at Korido. Mga awit ng rebolusyon laban sa mga Kastila at iba pa. Mga aral ng Katipunan at ang kabuluhan nito sa kasalukuyan. Mga layunin. Naiisa-isa ang mahalagang pangyayari sa panahon ng pananakop ng Espanya, kaugnay sa mga tekstong pampanitikan. Natalakay ang mahalagang pangyayari sa panitikan sa panahon ng pananakop ng Espanyol. Nasusuri ang mga tema at paksa na ginamit sa panitikan. Napahalagahan ang kasaysayan ng panitikan sa panahon ng pananakop. Nasusuri ang mga detalye ng tekstong pampanitikan para sa kritikal na pag-unawa. Narutukoy ang mahalagang elemento at detalye sa mga akda na ipaliliwanag ang mensahe o pahiwatig at kaisipang nakapaloob sa mga akda. Naiuugnay ang mahalagang kaisipan ng akda batay sa sariling pananaw, moral, katangian at karanasan ng tao. Nasusuri ang mahalagang pangyayari sa teksto batay sa konteksto ng panahon, lunan at may akda. Nasusuri ang mga elemento panlingwistika at gamit ng wika sa mga akda. Nasusuri ang mga kultural na elemento, simbolo, wika, norms, pagpapahalaga at arketipo na nakapaloob sa teksto batay sa konteksto ng panahon. Bago tayo tumungo sa ating aralin ay magbalik-aral muna tayo. Galyon ng Kultura. Limang galyon ang unang pinamahalaan ni Ferdinand Magellan nang dumating sila sa ating lupain noong isang libo limang daan dalawamput isa. Mula isang libo limang daan animnapu't lima hanggang isang libo walong daan siyamnapu't walo ay naging kolonya ng Espanya ang Pilipinas at sa pamagitan ng kalakalang galyon ay nakarating sa ating mga lupain ang impluwensya sa ating kultura at pamumuhay. Sa bawat layag ng galyon ay itala ang mga halimbawa ng impluwensya ng mga Kastila sa kulturang Pilipino. Pamanang Espanyol. Nakatala sa hanay ang mga mahalagang tao at bagay na may kaugnayan sa naging pamana at impluwensya ng mga Kastila sa kasaysayan ng pagkabuo ng sambayanang Pilipino. Sa kabilang gilid, makikita naman ang paglalarawan sa tinutukoy na ambag ng mga Kastila. Hanapin ang sagot sa hanay ng pagpipilian sa pamagitan ng pagsulat ng wastong titik sa patlang at sa unahan ng bilang. Isulat ang sagot sa inyong kwaderno. Handa ka na ba? Una, siya ang nag-aproba ng batas na nag-uutos sa ating mga ninuno na gumamit ng apelidong Kastila noong isang libo walong daan apatnapu't siyam. Ikalawa, kinilala ito bilang unang aklat na nalathala sa Pilipinas noong isang libo limang daan siyamnapu't tatlo. Ikatlo, ito ang pinakamatandang unibersidad sa Pilipinas na naitatag noong isang libo anim na raan labing isa.
Ikaapat, ito ang relihiyong itinatag ng mga Kastila sa Pilipinas. Ikalima, ito ang patulang pagsasalaysay ng buhay at kamatayan ni Kristo. Ikaanim, ito ang unang pahayagan na nalathala sa Pilipinas noong isang libo walong daan labing isa. Ikapito, tumutukoy ito sa pagtatanghal na nagpapakita ng labanan ng mga Kristiyano at Moro. Ikawalo, ito ang tawag sa tulang may walong pantig na impluwensya ng mga Kastila. Ikasyam, pagdiriwang ito at kahandaan na gumugunita sa kadakilaan ng isang santo. Ikasampu, siya ang unang Kastilang Gobernador General ng Pilipinas noong isang libo limang daan pitumpu't dalawa. Ikalabing isa, ito ang sistema ng alpabeto ng mga Kastila na pumalit sa baybayin. Ikalabing dalawa, ito ang tulang bayani na binibigkas ng ating mga ninuno bago dumating ang mga Kastila. Ikalabing tatlo, ito ang pagtatanghal ng buhay at kamatayan ni Kristo sa krus. Ikalabing apat, siya ang may akda ng Urbana at Feliza. Ikalabing lima, ito ang tawag sa sapilitang paggawa noong panahon ng mga Kastila. Kung ito ang inyong mga sagot, mahusay! Paglinang sa kahalagahan sa pagkatuto sa aralin. Ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay maliligaw sa paroroonan. Mahalagang balikan ang nakaraan upang maunawaan ang kasalukuyan, at ang panitikan ay nagsisilbing dokumentasyon ng mga naganap sa ating bansa sa panahon ng pananakop ng mga Kastila. Sa pag-unawa sa nakaraan ay nakikita natin ang kaugnayan ng nakaraan sa kasalukuyan at ang paghahandaan ng hinaharap. Ang mga suliraning kinakaharap natin sa kasalukuyan ay may tuwirang kaugnayan sa mga naging suliranin ng mga ninuno natin. Halimbawa, ang magsasakang inagawan ng lupa ng mga prayle sa mga panahon ng Espanyol ay nag-aklas sa maraming pagkakataon hanggang sa pagkabuo ng Katipunan noong Hulyo pito, isang libo walong daan siyamnapu't dalawa. Ang paglalantad ni Doktor Jose Rizal ng kanser sa lipunan, partikular ang pagsasamantala ng mga prayle at ng gobyerno sa lipunan sa pamamagitan ng mga nobela niyang Noli Me Tangere at El Filibusterismo ay nagdulot sa kanya ng kamatayan at paglakas ng rebolusyon laban sa mga Kastila. Sa kasalukuyan, anong halimbawa ng suliraning panlipunan ang nangangailangan ng solusyon? Paano isasagawa ang solusyon? Isulat sa patlang ang iyong sagot. Lahad diwa. Anong mahalagang paksa ang inilalahad ng akda at nagbibigay ng paglalarawan sa katangian ng panitikan sa panahon ng himagsikan? Ipaliwanag. Pagbibigay linaw, ibigay ang kahulugan ng mga sumusunod batay sa pagkakagamit sa sanaysay ni Emilio Jacinto. Una, bubog. Ikalawa, hinagpis. Ikatlo, kapagalan. Ikaapat, liwanag. Ikalima, mabibighani. Ikaanim, mapagsamampalataya. Ikapito, matulin. Ikawalo, nagpupugay. Ikasyam, ningning. Ikasampu, sukaban.
Ang Ningning at ang Liwanag, ikalawang araw. Liwanag at Dilim ni Emilio Jacinto. Ang Liwanag at Dilim ay isang makapangyarihang koleksyon ng mga sanaysay ni Emilio Jacinto, ang tinaguriang utak ng Katipunan. Sa mga akdang ito, isinulat niya ang mga pilosopikal at moral na pananaw na nagsilbing gabay sa mga rebolusyonario noong panahon ng himagsikan laban sa mga Kastila. Ang Ningning at ang Liwanag. Ang Ningning at ang Liwanag ay isang makapangyarihang sanaysay ni Emilio Jacinto na isinulat sa ilalim ng sagisag panulat na Dimas Ilaw. Isa ito sa mga akdang bumuo sa koleksyong Liwanag at Dilim na nagsilbing moral at pilosopikal na gabay ng Katipunan. Ang ningning at liwanag ay nakasisira ng paningin. Ang liwanag ay kinakailangan ng mata upang mapagwari ang buong katunayan ng mga bagay-bagay. Ang bubog kung tinatamaan ng nag-aapoy na sikat ng araw ay nagniningning, ngunit sumusugat sa kamay ng nagaganyak na dumampot. Ang ningning ay maraya. Ating hanapin ang liwanag. Tayo'y huwag mabighani sa ningning. Sa katunayan ng masamang naugalian, nagdaraan ng isang karwaheng maningning na hinihila ng kabayong matulin. Tayo'y magpupugay at ang isa sa loob ay mahal na tao ang nakalulan. Datapway marahil naman isang magnanakaw. Marahil sa ilalim ng kanyang ipinatatanghal na kamahalan at mga hiyas na tinataglay ay natatago ang isang pusong sukaban. Nagdaraan ng isang maralita na nagkakanghirap sa pinapasan. Tayo'y mapapangiti at isa sa loob. Saan kaya ninakaw? Datapway maliwanag nating nakikita sa pawis ng kanyang noo at sa hapo ng kanyang katawan na siya'y nabubuhay sa sipag at kapagalang tunay. Ay, sa ating pang-uga-ugali ay lubhang nangapit ang pagsamba sa ningning at pagtakwil sa liwanag. Ito na nga ang dahilang isa pa na kung kaya ang tao at ang mga nayan ay namumuhay sa hinagpis at dalita. Ito na nga ang dahilan na kung kaya ang mga loob na inaakay ng kapalaluan at ng kasakiman ay nagpupumilit na lumitaw na magningning. Lalong-lalo na ang mga hari at mga pinuno na pinagkakatiwalaan ng sa ikagiginhawa ng kanilang mga kampon at walang ibang nasa kundi ang mamalagi sa kapangyarihang sukdang ikanais at ikamatay ng bayan na nagbigay sa kanila ng kapangyarihang ito.
Tayo'y mapagsampalataya sa ningning. Huwag nating pagtakhan na ang ibig mabuhay sa dugo ng ating mga ugat ay magbalatkayo ng maningning. Ay, kung ang ating dinudulugan at hinahinain ng puspos na galang ay ang maliwanag at magandang asal at matapat na loob, ang kahit sino ay walang magpapaningning pagkat di natin pahahalagahan. At ang mga isip at akalang anupaman ay hindi hihiwalay sa maliwanag na banal na landas na katwiran. Ang kaliluhan at ang katampalasan ay humahanap ng ningning upang huwag magpamalas ng mga matang tumatanghal ang kanilang kapangitan. Ngunit ang kagalingan at ang pag-ibig na dalisay ay hubad, mahinhin at maliwanag na napapatanaw sa paningin. Ang lumipas na pinapanginoon ng Tagalog ay labis na nagpapatunay ng katotohanan nito. Mapalad ang araw ng liwanag. Ay, ang anak ng bayan, ang kapatid ko, ay matututo kaya na kumuhang halimbawa at lakas sa pinagdaanang mga hirap at binatang mga kaapihan? Buod ng sanaysay. Ningning, simbolo ng panlabas na kinang, kasikatan at kapangyarihan. Nakasisilaw at madaya, maaaring magpabulag sa tao sa katotohanan. Halimbawa, isang marangyang karwahe na pinupugayan ng tao kahit maaaring magnanakaw ang nakasakay. Liwanag, simbolo ng katotohanan, kabutihan at tunay na kagandahan. Hindi kaakit-akit sa panlabas, ngunit nagbibigay liwanag sa isipan at damdamin. Halimbawa, isang maralita na pawisan at pagod ngunit nabubuhay sa sipag at dangal. Mensahe ng sanaysay. Ang ningning ay madaya, ating hanapin ang liwanag, tayo'y huwag mabighani sa ningning. Ipinapayo ni Emilio Jacinto na mamuhay tayo sa liwanag, sa katotohanan at kabutihang loob, at huwag magpalinlang sa ningning ng kasikatan, yaman o kapangyarihan. Isa itong paalala laban sa mapanlinlang na anyo ng lipunan, lalo na sa mga pinunong nagbabalatkayo ng kabutihan upang mapanatili sa kapangyarihan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Paglalagom. Pahayag mula sa sanaysay. Una, ang ningning ay madaya. Ikalawa, tayo'y mapagsampalataya sa ningning. Ikatlo, ang kaliluhan at ang katampalasan ay humahanap ng ningning upang huwag magpamalas sa mga matang tumatanghal ang kanilang kapangitan. Ibigay ang pangyayari sa panahon ng mga Kastila at mga pangyayari sa kasalukuyan.
Paglinang at pagpapalalim, ikatlong araw. Iba pang anyo ng panitikan sa panahon ng mga Kastila. Halos lahat ng panitikan sa panahon ng mga Kastila ay nakatuon sa pagpapalaganap ng relihiyong Kristyanismo. Ang Senakulo at Moro-moro ay mga dulang may kinalaman sa pagsasampalataya. Senakulo, ang buhay at kamatayan ni Kristo sa krus at kalimitang itinatanghal ito tuwing mahal na araw. Moro-moro, kalimitang ipinakikita sa mga kapistahan na nagatampok ng tagumpay ng mga Kristiyano na lupigin ng mga Moro. Isa itong propaganda ng simbahang Katoliko upang ipakita ang kapangyarihan at superioridad ng pananampalatayang Kristiyano. Flores de Mayo, ginagawa upang dakilain ang Birheng Maria sa buong buwan ng Mayo sa pamagitan ng pag-aalay ng bulaklak at prosesyon. Santacruzan, ginaganap sa huling araw ng Mayo bilang paggunita sa pagkilala ni Constantine the Great sa Kristyanismo bilang state religion ng Roman Empire noong ikatatlong daang A D. Sa kasalukuyan ay nagiging animo beauty pageant ito na kinatatampukan ng parada ng mga nagagandahang dalaga at nagkikisigang binata. Tibag, dulang ginagawa sa Nueva Ecija, Bataan, Bulacan, Rizal at Bicol na ang paksa ay ang paghahanap ni Santa Elena sa mahal na krus na pinagpakuan at kinamatayan ni Kristo. Sarsuwela, bahagi ng sinaunang teatro sa panahon ng mga Kastila na kinatatampukan ng mga dulang may salitang pag-awit, drama o katatawanan. Korido, ang estruktura ng tulang ito ay may tigwawalong pantig bawat taludtod. Ang salitang korido ay galing sa salitang Mehikanong koridor na nangangahulugang kasalukuyang pangyayari. Ang Mehikanong salitang koridor ay mula naman sa Kastilang okorido. Ito ay isang anyo ng tulang romansa na naglalarawan ng mga pakikipagsapalaran sa buhay ng mga kababalaghan at pantasya, nagpapamala sa mga kagitingan, kabayanihan at, at pagkamaginoo. Sa panulaan ay lumaganap noong ikalabimpitong siglo ang koridong Ibong Adarna na tumatalakay sa paghahanap ni Don Juan sa Ibong Adarna na ang awit ay ang lunas sa karamdaman ng ama niyang si Haring Fernando. Awit, isa pang anyo ng panulaan na binubuo naman ng tiglalabindalawang pantig bawat taludtod. Ang pinasikat na awit na nailathala noong isang libo walong daan tatlumpu't walo ay ang Florante at Laura na sinulat ni Francisco Balagtas, ang kinikilalang ama ng panulaang Tagalog. Kung tutuusin ay tulad ito ng Moro-moro na nagpapakita ng labanan ng Kristiyanong si Florante laban sa Muslim na si Aladin. Sa kabila ng pagkakaiba sa pananampalataya ay magiging magkaibigan sina Florante at Aladin, ganoon din ang mga kasintahan nilang sina Laura at Flerida. Pagbibigay linaw. Liwanagin sa pamagitan ng sariling mga salita ang kahulugan ng mga sumusunod na piling saknong ng Ibong Adarna at Florante at Laura. Saknong dalawampu. Alam niyang itong tao, kahit punot maginoo, kapag hungkag din ang ulo, batong agnas sa palasyo.
Saknong dalawamput siyam. Ngunit itong ating buhay, talinghagang di malaman. Matulog ka ng mahusay, maggising ng may lumbay. Saknong dalawandaan apatnapu't dalawa. Datapwat sa dahilang ang tao'y may kahinaan. Ayaw man sa kasamaay, nalihis sa kabutihan. Saknong isang libo tatlong daan pitumpu't apat. Kabataan palibhasa, pag-ibig ay batang-bata. Sa apoy ng bawat nasay, hinahamak pati luha. Saknong walumpu. O pagsintang labis ang kapangyarihan, sampung mag-aamay iyo'y nasaklaw. Pag ika'y namasok sa puso ni numan, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Saknong isang daan siyamnapu't pito. Pag-ibig anaki aking nakilala, di dapat palakihin ang bata sa saya, at sa katuwa ay kapag namihasa, kung lumaki walang hinihinting ginhawa. Ikaapat na araw, paglalahat. Mga elementong panlingwistika at gamit ng wika sa akda. Una, formal na gamit ng wika. Sapagkat ang mga unang paksa ng panitikan noong panahon ng mga Kastila ay panrelihiyon, mapupuna na seryoso at formal ang gamit ng wika sa mga pasyon, Ibong Adarna at Florante at Laura. Didactic o waring palaging nangangaral ang estilo ng manunulat. Ikalawa, simbolong nakapaloob. Nakatuon ang mga akda sa pagbibigay ng pagpapahalaga sa kabutihang loob at pananampalataya sa Diyos. Anumang pagsubok ni na Don Juan ay malalampasan at ang kasamaan ay di magtatagumpay at maratalo ng kabutihan. Ikatlo, atake ng wika. Ang paggamit ng wika noong ikalabimpito at ikalabing walong siglo ay lubhang iba sa kasalukuyan. Marami sa mga salitang Tagalog noon ang hindi ginagamit o madalang nang marinig sa kasalukuyan. Ang ebolusyon ng mga paksa ng panitikan sa panahon ng pananakop ng mga Kastila. Mula sa mga panrelihiyon na humubog sa kamalayan ng ating mga ninuno ay nalantad pa rin ang katotohanan ang Pilipinas bilang sakop ng Espanya ay hindi malaya. Ang mga ritual, palabas tulad ng Senakulo, Flores de Mayo, Moro-moro at marami pang iba ay hindi sapat upang pagtakpan ang paghihirap ng mga Pilipino na kararanas ng pagsasamantala mula sa mga prayle at mga tagapagpatupad ng batas. Lumilitaw na ang Florante at Laura ay ang mga malaking impluwensya kina Doctor Jose Rizal, na dalawang ulit ginamit ang mga saknong ni Balagtas sa nobela niyang Noli Me Tangere at kay Andres Bonifacio na ang estilo ng pagtula ay di nalalayo sa estilo ni Balagtas. Sa panahong umuusbong ang paghahangad ng kalayaan ng Albania sa Florante at Laura ay naging paglalarawan ng Pilipinas at ang mga makabuluhang saknong ni Balagtas ay nagsilbing basehan kung papaano dapat palakihin ang anak, saknong isang daan siyamnapu't Hanggang dalawang daan at tatlo at kung bakit ang isang bansang alipin ay dapat ipaglaban, saknong labing apat at labing siyam. Nakapag-ambag ang Florante at Laura sa paghubog ng pananaw ng mga Filipinong dapat maghangad ng mas mahusay na pamamalakad mula sa gobyernong Kastila at nang di makamit ay nagluwal ng himagsikan ng noong isang libo walong daan siyamnapu't anim. Gawaing pantahanan, takdang aralin. Magsaliksik tungkol sa Sarsuwela sa panahon ng mga Kastila. Ikumpara ang mga paksa at paraan ng pagtatanghal ng mga noontime show sa teleserye sa kasalukuyan sa panitikang tinatanghal noong panahon ng Kastila. Sumulat ng isang makabuluhang sanaysay na hindi bababa sa sampung pangungusap. Pagkataya o pagsusulit. Ikalimang araw. Panuto. Suriin kung papaano ginamit ang mga sumusunod na salita sa mga piling saknong ng Ibong Adarna at Florante at Laura. Pagkatapos ay hanapin sa Hanay B ang pinakamalapit na kasing kahulugan. Isulat ang titik ng tamang sagot. Kung ito ang inyong mga sagot, mahusay! Pagpapaliwanag. Ilahad kung papaano ang impluwensya ng mga Kastila ay nakapag-ambag ng pag-unlad sa panitikang Pilipino at kung papaano ang panitikan ay naging kasangkapan sa pakikibaka para sa kalayaan noon at sa kasalukuyan. Maraming salamat sa pakikibahagi.